Buod, habang naghahanap ng nawawalang bata, natuklasan ni Kapitan Tomas na hindi ordinaryong kriminal ang may kagagawan. Ang bawat yapak na kanyang sinusundan ay patungo sa bundok na pinamumugaran ng nabubulok na nilalang. Lumipas ang halos tatlong araw mula nang mawala si Nene Loreng, isang pitong taong gulang na batang masayahin sa sitio Mabato. Ang tanging bakas na natagpuan ng mga tao ay ang maliit na tsinelas na naiwan sa gilid ng ilog, tuyong-tuyo, walang putik, at parang sinadyang inilapag doon. Si Kapitan Tomas, kilala sa baryo bilang pinakamatapang ngunit may lihim na takot sa mga kwento ng matatanda, ang nanguna sa pagsisiyasat. Kasama niya sina Ruben at Kaloy, mga tanod na kababata niya. "Kap, may nakita kaming mga bakas," sabi ni Kaloy, sabay turo sa lupa. Pero, kakaiba, lumapit si Tomas. Mga yapak nga, mahahaba, payat, at parang sa taong maraming buwan nang hindi nakakain. Ang mas kinilabutan siya ay ang direksyong tinatahak nito, papunta sa bundok Lintian, lugar na matagal nang ipinagbabawal puntahan tuwing gabi. "Hindi ito bata," bulong niya. Habang papalayo sila sa baryo, napansin nilang dumadami ang mga yapak. Iisa ang itsura, pero iba-iba ang laki, may malaki, may mas maliit, at may yapak na parang pasulong ngunit ang bakas ng sakong ay nasa unahan. Mga yapak na paatras. Pagsapit ng alas sais ng gabi, naabutan nila ang isang lumang kabong nakatayo sa gitna ng kakahuyan. Sira ang bubong, nakabukas ang pinto, at tila may bakas ng paghila sa lupa papasok. "Dito dinala si Loreng," sabi ni Tomas. Pagpasok nila, sumalubong ang amoy ng nabubulok na karne. Sa sahig ay may sahog ng buhok, tuyong balat, at bakas ng kuko. Maya-maya, narinig nila ang tak, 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 mga yapak, mabagal, paika-ika. Ngunit hindi galing sa labas. Nagmumula ito sa ilalim ng sahig. Dahan-daang sumungaw ang mahahabang daliri ng paa mula sa siwang, parang paa ng taong matagal ng patay. "Diyos ko," bulong ni Ruben. Bumigay ang sahig. Lumabas ang isang alamanhig, payat, baluktot ang leeg, at sobrang lapad ng bibig. Ngunit hindi lang isa, may tatlo pang sumusunod. "Takbo!" sigaw ni Tomas. Habang tumatakbo sila, nakita ni Tomas ang nakasabit sa puno, ang kulay rosas na bestida ni Loreng.
Nakita rin nila si Loreng na lumalabas mula sa damuhan, nanghihina ngunit buhay. "Kap, tulungan niyo po ako." Ngunit napapaligiran na sila ng napakaraming alamanhig. Ang pinakamatanda ay suot ang sirang barong. Si Kapitan Hilario, bulong ni Ruben. Matagal nang patay. Sumugod ang nilalang, ngunit naputol ang leeg nito sa itak ni Tomas. Galit na nagiyakan ang ibang alamanhig. Habang tumatakbo sila pababa ng bundok, nilamon ng dilim si Ruben nang mahulog siya sa bangin. Wala nang nakakita pa sa kanya. Pagdating nila sa hangganan ng baryo, biglang tumigil ang mga alamanhig, parang may hindi silang kayang tawirin. Kinabukasan, habang nagpapahinga si Loreng, napansin ni Tomas ang berde sa likod ng bestayda. Mga letrang gasgas na parang ikinayod ng mahabang kuko. Hindi pa tapos, ang kapitan at ang mga yapak na walang may-ari. Buod, habang naghahanap ng nawawalang bata, natuklasan ni Kapitan Tomas na hindi ordinaryong kriminal ang may kagagawan. Ang bawat yapak na kanyang sinusundan ay patungo sa bundok na pinamumugaran ng nabubulok na nilalang. Lumipas ang halos tatlong araw mula nang mawala si Nene Loreng, isang pitong taong gulang na batang masayahin sa sitio Mabato. Ang tanging bakas na natagpuan ng mga tao ay ang maliit na tsinelas na naiwan sa gilid ng ilog, tuyong-tuyo, walang putik, at parang sinadyang inilapag doon. Si Kapitan Tomas, kilala sa baryo bilang pinakamatapang ngunit may lihim na takot sa mga kwento ng matatanda, ang nanguna sa pagsisiyasat. Kasama niya sina Ruben at Kaloy, mga tanod na kababata niya. "Kap, may nakita kaming mga bakas," sabi ni Kaloy, sabay turo sa lupa. Pero, kakaiba, lumapit si Tomas. Mga yapak nga, mahahaba, payat, at parang sa taong maraming buwan nang hindi nakakain. Ang mas kinilabutan siya ay ang direksyong tinatahak nito, papunta sa bundok Lintian, lugar na matagal nang ipinagbabawal puntahan tuwing gabi. "Hindi ito bata," bulong niya. Habang papalayo sila sa baryo, napansin nilang dumadami ang mga yapak. Iisa ang itsura, pero iba-iba ang laki, may malaki, may mas maliit, at may yapak na parang pasulong ngunit ang bakas ng sakong ay nasa unahan. Mga yapak na paatras. Pagsapit ng alas sais ng gabi, naabutan nila ang isang lumang kabong nakatayo sa gitna ng kakahuyan. Sira ang bubong, nakabukas ang pinto, at tila may bakas ng paghila sa lupa papasok. "Dito dinala si Loreng," sabi ni Tomas. Pagpasok nila, sumalubong ang amoy ng nabubulok na karne. Sa sahig ay may sahog ng buhok, tuyong balat, at bakas ng kuko. Maya-maya, narinig nila ang tak, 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 mga yapak, mabagal, paika-ika.
Ngunit hindi galing sa labas. Nagmumula ito sa ilalim ng sahig. Dahan-daang sumungaw ang mahahabang daliri ng paa mula sa siwang, parang paa ng taong matagal nang patay. "Diyos ko," bulong ni Ruben. Bumigay ang sahig. Lumabas ang isang alamanhig, payat, baluktot ang leeg, at sobrang lapad ng bibig. Ngunit hindi lang isa, may tatlo pang sumusunod. "Takbo!" sigaw ni Tomas. Habang tumatakbo sila, nakita ni Tomas ang nakasabit sa puno, ang kulay rosas na bestida ni Loreng. Nakita rin nila si Loreng na lumalabas mula sa damuhan, nanghihina ngunit buhay. "Kap, tulungan niyo po ako." Ngunit napapaligiran na sila ng napakaraming alamanhig. Ang pinakamatanda ay suot ang sirang barong. "Si Kapitan Hilario," bulong ni Ruben. "Matagal nang patay." Sumugod ang nilalang, ngunit naputol ang leeg nito sa itak ni Tomas. Galit na nag-iyakan ang ibang alamanhig. Habang tumatakbo sila pababa ng bundok, nilamon ng dilim si Ruben nang mahulog siya sa bangin. Wala nang nakakita pa sa kanya. Pagdating nila sa hangganan ng baryo, biglang tumigil ang mga alamanhig, parang may hindi silang kayang tawirin. Kinabukasan, habang nagpapahinga si Loreng, napansin ni Tomas ang berde sa likod ng bestida. Mga letrang gasgas na parang ikinayod ng mahabang kuko. Hindi pa tapos.